Ibig sabihin si Dio ay susunduin ni ano? Ni Ronnie.
Titingnan ako dyan kung saan nandun.
Balik tayo. Kalito-lito na. Hintayin na lang natin si Ronnie. Ano ito? Kanin. Ano yung ginagawa mo to, Ped?
Tatalop ng luya para pa sa ginatan na tilapia.
Ah, maggiginatan tayo. May tilapia nga pala tayong dala, no?
Oo. Mm.
Kung kakayanin natin maya-maya, sa Sipyukan tayo pupunta pagkaluto. May dalang ano, ano to, mga sili.
Mm. Rekado yan, mga rekado.
Hmm. Ayun, tilapia. Magkano ang bili dito kanina?
One fifty.
one fifty isang tali, ano?
Hmm.
Tilapia. Ganda, oh.
Sariwang sariwa.
Sariwa.
Yan, may nangawil nga doon sa kabila oh. Ayun oh, mga bata oh.
Ha? Ayun nga, ano. Nangangawil. Malalim pa ang ilog. Labo pa, oh. Grabe naman kasi ang ulan dito sa amin. Magpapahabol sana ako kanina. Maliliit.
Ah.
Pamprito-prito. Nagka, hindi kami nagkaintindihan. Si Dio ay papunta doon sa aming pupuntahan sa ano yung Sipyukan nga, no?
Ah, kay Felix.
Eh, ngayon, dito kami napadpad, mala, malalim kasi doon. Malalim doon sa Bukana. Ay pagka, ay oh, ang ilog, oh. Hindi may agos, hindi kaya basta-basta tawirin yan. Mamaya hintay tayo ng kate. Try natin makarating doon para mangunguha sana kami sipyok eh. Ano, ayos na yan?
Pa malapit-lapit na. Ayan oh, may may hipon pa kaming nadampot oh. Hmm.
Ha?
Hipon oh. Boy, oh, nangangain ng bituka ng tilapia.
Diyan?
Yan o.
Ito pa oh, hindi lang makita sa camera at medyo maliit eh. Ayan oh.
Ayan, ayan.
Hmm.
Ayun nga.
Ayan oh. Ayan, madami sila. Madami silang hipon oh.
Kunin mo, kunin mo.
<laughs>
Kunin mo yan, yung ipon.
Yan, tumalbog.
Oh.
Teka lang.
Ayan, tumakbo na.
Na tumatakbo, ano na eh, maliksi.
Maliksi na.
Hmm, ayan oh. Medyo, yan, yun, yun, yun.
<laughs> Yeah, naglulukso na.
Yun, naglulukso na. Medyo maliit pa eh.
Hintay tayo ng kate.
Hindi natin pwedeng
Baka baka sakali tayo, makakatawid tayo sa Sipyukan.
Oh, sayang yung dala natin pala.
Hmm, may dala po kaming pala. Ito, banyera. Kompleto po yan. May pala kaming dala. Ay, nandun sa isang tricycle. Ay, ito. Ito, mangunguha sana kami. Oh. Kompleto sana. Daming gamit. Magtitinda na tayo sa palengke. Pag marami nakuha. Mga pang-ulam lang. Nakakatakot to.
Pero yan, pero yan, mababa yan.
Ilog.
Hanggang binti lang yan.
Hanggang binti lang siguro yan, no. Mababa lang, no.
Mababa lang yan.
Nandun yung mga bata sa kabila. Nangangawil. Ayan, oh. Sahog. Gata ang abutin yan. Gagata namin ng tilapia. Piprituhin muna. Ito gayat namin, oh.
Hmm.
Ang shit namin ngayon, oh. Ano luto yan? Ginataang.
Ginatang tilapia.
Oh, piprituhin muna to.
Mm, para mas masarap na pagprito eh. Kaya yan lagi paborito eh.
Tingin nga. Tingin. Huli.
Isa pa ang nahuli natin. Lagyan na natin sa supot.
Dali. Pag walang huli, walang kain.
Walang, walang kaparte.
Yun. <laughs> Nahuli na naman. Kakadami din tayo niyan. Anong tawag dyan? I, ano?
Ukoy.
Ukoy. <laughs>
Yan, medyo malabo eh.
Yan na.
Pag nalalabuhan, yan.
Ayan, ayan, ayan. Nakita na, kita, kita. Ayan, ayan na, ayan na.
Yan, nakatakbo na agad. Uy, angat ka na konti, bagya.
Angat, angat, angat.
Ayaw umangat. Ayaw.
Tingin. Oh. Makakadami tayong panggawa ng ukoy natin.
Pag nalagyan ng isang tray na itlog, madami na rin.
<laughs> Isang tray na itlog.
Wala dito. Ah, Wala dito.
Ah, wala kang kaparte. Wala ka, ka wala ka ulam tipid.
Lain na ang inyong hipon.
<laughs> Wala ka ulam. Pag wala huli, walang huli, walang ulam. Hindi naman si Tupid.
Isa. Kung paano mapapagkasya ito.
Yan, takbo. <laughs> Nawala pa. <laughs> Nawala pa huli.
Wala ba?
Talagang hindi makakaulam ng hipon si Tupid.
I-comment mamaya yan at kung ilan yan. Akin tricycle yan, Lago Blue ba naririnig ko eh. Yung para baga maghiwa-hiwalay. Oh, ayan na nga. Oh. Ah, wala si Dio. Dio! Di makita? Di mo nakita si Dio? Si Bap, ano rin, bumabiyahe pa po si Bap eh.
Naglakad ako paparoon nga sa kay Tita Nor, wala rin.
Wala din.
Shoutout nga pala kay Gordon.
Bakit? <laughs> Nagbigay na naman sa iyo.
Bigay manok.
Nagbigay na naman ng manok.
Papa shoutout.
<laughs>
Wala eh, naglakad na nga ako paparoon dahil diyan ko iniwan yung tricycle ko.
Wala, saan ka daw? Sabi, ano ko sabi sa inyo nung asawa? Nasaan daw? Sabi ni Tiyo.
Sumunod na nga daw, eh baka ako naglalangoy na nga doon. <laughs> Ay, patay na naman. Kawawa naman yung tao. Si Bap pati ay nasa biyahe pa. Kaya hindi, ewan ko kung makakaabot. Tatawagan natin maya-maya si Bap kung makakaabot.
Isang oras na ako naghihintay doon eh. Ako'y lalangoy na pabalik. Kung naroon man siya, di, di hinihintay ko.
Ha? Ay, naglalangoy na pabalik.
Baka kakoy palangoy siya pabalik at nanggaling na doon.
Ah. Oh.
Wala pa rin, isang oras na eh. <laughs>
<laughs> Eh, di makita po, malayo. Malalayo sila. Ayan. <laughs>
Kung naroon man ako Dio, makikita ko yung tricycle.
Ay, nga, himayin yan.
Uy, hangain kayo. Pag hindi kasi nyo, ano kayo?
I hihimayin yung pako na yan.
<laughs>
Uy, may pinirito na tilapia.
Sinamahan pa ng talbos ng ano eh.
Ha?
Sinamahan pa ng talbos ng damo.
<laughs> Hihimayin, himayin yung pako. May pako tayo. Sasahog natin sa ginataan. Yan. <laughs> Si Hipol, ang tagaluto. Isang plastic na yung hipon natin.
Oo. Natupad.
Kung hindi man yun umalis doon, marami na yung
Ha? Tingin.
Natupad ko na yung pang ano, nat, natupad ko na yung yung mga anak.
Tingin, tingin.
May ito na yung bili nyo, sugpo. Ayan oh.
Ayan, dami. Dami.
Sugpo paglaki, ang problema ay kailan pa ito lalaki.
Ayan.
Mas marami po kaming huli.
Ayan. <laughs>
Malalaki.
Hi po! Pakain po!
Malalaki ng intindi. Tama ninyo ang tingnan dito.
Ano daw ang ano nila?
Yeah, yung tsinelas nalaglag, na anod. Yun. Bilisan mo. Oh, alpasan mo na uli, alpasan mo na.
Alpasan ko na po muna. Pasensya na mga anak ha. Hindi pa pwedeng ano eh.
Hindi pa pwedeng kainin.
Hindi pa pwede. Puro mga ano pa.
Yeah, yeah. Dami sana oh.
Puro mga similya pa yan. Hindi pa siya pwedeng... Oh.
Alpas, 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 alpas.
Mm.
Dami sana. Oh.
Mm. Dami na niyan. Panghipon. Yan lang po ito. Sa ilog lang ng Tuguilan. Maraming to.
Dami.
Mm. Ayan, malaya na uli kayo. Magpalaki kayo. Babalikan ko kayo pag malalaki na.
Ayan. Yan. Yun. Ah. Malaya na uli kayo. Palaki kayo dyan.
Update na sa mukha.
Boss, anong ano na? Anong nangyari na?
Yan.
Uy, sarap niyan.
Nakaready na ang pansangkap namin ang ginata.
Gata. Pako. Ano to?
Jai, Jai.
Apichay, sili, sibuyas, luya, tsaka piniritong tilapia.
Tilapia.
Gagataan po natin yan. Yan po ang itsura niya. <laughs> Sarap.
Nilagay na kayo yung yelo?
Oo. Uy. Madami pala yun.
Oh.
Yun.
Hey.
Okay na.
Hawak ko sa buhay. Mamaya may ano, bumabaw na hanggang dibdib na. Dibdib na. Lakad daw lakad. Mamay lumalim uli. Sa pisyo. Palalim ng palalim. Mm-hmm. Ako.
Si Dio po, naglangoy doon sa Sipyukan. Buti nakita kami dito. <laughs> Ayan, si Dio.
Hindi si Piyo ka na nangyari.
<laughs> Ay, shoutout mo pala ba yung pisa mo? Yung nagano sa atin.
Oh, shout out daw sa aking pinsan. Nasa uh, Paris.
Ayan.
Dumating dito. Ay, bibigat ka ako ng dala noon.
Ha?
Hindi ka ako makakatawid dito. Bibigat ka ako ng dala.
<laughs>
Ay, <laughs> baka ka ako kayo doon dumaan sa kabila. Hindi.
Doon nga sana kami dadaan. Ay, may mga baka. De delikado eh. May mga dala kaming gamit.
Baka may mabaril. Ah. Ay, sumamay oh. Kami sumamay eh.
Bawal dito, Tagaligang.
Para nagtitipid ka magpakarwas ha.
Pagka ako,
Araw na eh.
Ha?
Ha? Para nagtitipid ka magpakarwas?
Ay, nandito na rin lang eh.
<laughs>
Habang naghihintay sa niluluto.
pag hindi ka pa ako nakita itong mga ito sa tulay, uuwi na ako at magchichinsi na lamang. <laughs> Naku, tama-tama labas ka ako ito. Buti lumabas si Pisan rin.
Buti nakita mo.
Oo, oo.
Kaya may pumalakpak. Kaya si Dio yun. Pumalakpak na yun. Pagtingin ni naririnig nga.
Hirap nga naman, nakakover kami po kasi rito oh. Ando sila sa, sa tulay.
Lumabas. May, may kawali.
Ganda naman ang view natin oh. Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Lord, gabayan mo po kami sa aming mga pang-araw-araw na pangangailangan at uh, nagpapasalamat din po kami sa nakahain na ito sa mga biyaya namin natanggap. Lord, at uh, sana po maging maayos po yung aming mga pamamasada, pagkaano, kumita po kami ng maayos para sa pamilya namin. Lord, salamat po sa lahat ng biyayang binibigay mo po sa amin. Amen.
Ayun. Kakain na.
Tara, kain tayo.
Ay, nakalimutan na kutsara.
Ayun, kutsara natin.
Para pala. Ay, sandok.
Hindi, pang kan, ano, pang,
Dito lang tayo.
pang kanin para hindi mag
Kami po sana ay papuntang Sipyukan. Ang problema ay malalim pa. Si Dio ay naligaw na. Naggaling na po doon.
Hindi yung makapanipyok.
Hindi makakapanipyok si Dio.
Sobrang lalim.
Sobrang lalim. Kaya may buti meron po kaming dala. Kaya dito na lang kami kakain. Papalipas kami ng oras. Ligo-ligo din. Yung mga bata naglalangoy doon. Oh, ganda ng ating tanawin, oh. Aroy, sarap. Ang ulam namin ay ano, ah, tilapia na ginataan. May talbos ng pechay at uh, pako. Ah, sarap.
Sarap at tilapia. Oh.
Oh, Dio.
Oh.
kabawi ka mala siya yung pagod.
Makabawi ka man lang sa pagod mo. <laughs>
Malayo-layo pa naman ang inyong narating. Tayamaan na yata.
Ay, lakad. Ay, dulo na ng kamalog eh. Dulo ng kamalog eh. Ah. Tayo.
Ako po, wala pang tao talaga.
Ha?
Tatanaw, wala pa.
Yun.
So, baka, baka ako sa anong pumunta? Sa Capitol.
Ha?
Baka ako sa Capitol pumunta na dumiretso na doon. Sabi niyo.
Tayo.
Tahimik ang mundo. Nakain eh, ano.
Kain.
Ha?
Galit-galit mo na.
Kain po tayo.
Galit-galit muna. Paupo sa ano, ang upuan namin, tubig.
The best ang kain.
Paramihan ang kain ito.
May tugtog na. Doon, malalim pa doon.
Saan, saan?
Dito lang sila.
Parang nakatayo na lang sila doon.
May gubat.
Pero yung banda ron, malalim pa yon.
Malalim pa. Tayo makakalangoy.
Ay, sa susunod. Susunod natin mga vlog.
Oo, malalim dun eh. Pagka yung mga alas dose pa lang ng tanghali,
Malalim.
Oo, alauna.
nakakati na, saka natin yung pupuntahan. Ngayon kasi medyo gabi na yung ano, baba ng tubig. Baka tayo malunod.
Mahirap na.
Bibili lang muna tayo ngayon ng sipyok. <laughs> Eh, saka na.
Ah, bibili man tayo si Piyok.
Oo, saka na tayo makukuha.
No, masarap.
May dala naman sana tayong pala. Ang problema yung pala natin eh, ay tamad.
Kompleto pa naman sana.
Ah, ayaw sumalok ng sipyok.
Manguha na lang ng buhangin.
Ha?
Manguha na lang tayo ng buhangin.
Ay, tama, tamang tanaw lang tayo ngayon. Ayan, oh.
Sana mababa.
Malayo pa yun.
Doon, baka na.
Sa susunod na mga vlog natin, sipyok. Mangunguha tayo sipyok. Cuts and cook naman tayo.
Kung may makita tayong dahong ligaw, sama na natin.
Huwag lang yung ligaw na iba.
Huwag na tayo maligaw.
Ganda naman ang lugar namin, oh. Oh, kita nyo naman.
Kaya nga. Kayo, nadala na oh.
Bagong bahalaan po dito sa amin. Kaya medyo kulabo pa yung tubig.
Ma, ano pa, malabo-labo pa.
Oh, malubo-labo. Ayan, pati, pati anod na si ano, Maria.
Kasi tayo init lang. Bago pala nag-iinit.
Oo. Labo pa tubig eh.
Para baga mga hito, tuwan-tuwa sa tubig. Kahit labo. Talo pa natin yung mga baka eh. Kalabaw. Lublog kahit labo.
Dati nga kami pag nakakita ng ano, yung lubluban ng kalabaw maputik. Ala, dive. <laughs>
Ngayon, di mabaday ba no?
Hindi makadive eh.
Mababa.
Nakatungtong yata sa bangka yun eh.
Hindi, nasa buhangin.
Nasa buhangin.
Mababa. Mababa doon.
Wala, mababa na. Yung dinaanan nga yata yun.
Hindi, malayo pa yun.
Hindi, doon yun sa pinagtamblingan ba ng mga bata kanina.
Ah, yun.
Yung dinaanan natin, yung binabaan.
Yung ano, Kuya Jun, yung gumayon tayo doon sa buhangin na malalim.
Oo. Yung binabaan ko kanina, hindi kita dito yun.
Doon pa ako, dumaan sa may dulo pa doon. Sobra pa.
Kasama ka ganun, Kuya Sweet?
Sobra pang lalim.
Nung, nung lumusong tayo doon. Oo.
Natatawa ako sa'yo, Dio.
Lakas ng agos.
Kala mo, layo ng inabot mo.
Baka dinadaanan ng
Si Bap, hindi nakahabol si Bap eh.
Eh talaga na padinghap-dinghap eh.
Tuloy, kasama si Tuloy mo.
Oo, tunin.
Saka si Usong.
Si Bape, inasikaso yung kanyang anak, mag-aaral sa Maynila. Mamaya pang gabi ang dating nun.
Yamoy.
Oh, si Jamoy.
Kung doon pala tayo maglambit yan ng naka... Oy!
Uwe, yung ano, yung mga naglalakad na sa tulay, ay yung nakita ko doon sa dulo.
Ah, ibig sabihin dyan na sila nagbaybay.
Ma'am, ma'am. Diyan sila dumaan, din eh. Doon sila dumaan.
Sa may Lalaguna. Doon pala masarap maglambit ng sana, oh, yung sa Balite.
Nakakalipa. Dami na nung ano daw.
Marami.
Hindi ka rin sa kabilog, madami daw huli tilapia.
Tilapia dyan na, ano, yung igat.
Sabi ni Custodio.
Igat na masarap.
Yan, madami dyan. May nangangawilan dyan. Ang problema nga lang yan, bawal pagka nakita ka ng gwardiya, bisitahin ka.
Ayun o.
O kasi bawal dyan ng ano. Nakaranas kami dyan. Pag, pag nakaranas kami dyan,
Di, ibigay mo na lang.
Ayun.
di nangawil kami, nangawil kami magkakapatid. Tapos si, ano, nangawil kami. Yung ginagamit ko, balik.
Oh, bakit? Paligo.
Iligo. Oh, yung sigarilyo, mababasa.
Saan?
Patay na. Pati sombrero, mawawala yan.
Para nag
Kaliwa. Kanan pala.
para nag para, para nag-ahit na naman kayo.
Oo.
Pati pati ahit <laughs> inahit na eh.
Patay nga.
Pati tayo nga eh.
Oh, dito. Tama na naman ako.
Talaga kayo ah. Kaya hanggang ngayon, hanggang ngayon sana kung tayo dumiretso doon, hindi pa tayo makakakuha ng sipyok.
Yung ano?
Hanggang ngayon, tayo dumiretso, hindi pa tayo makakakuha ng sipyok. Kasi malalim pa. Ay, mahirap pa nang si Mark eh. Hindi pa
Sabi ng asawa mo, tumawag kami. Magchi-change oil ka nga daw. Mag pagka hindi po kayo nakita nun, eh, magchi-change oil yun.
Uuwi naman, uuwi nga yun. Ano ka binili mo lang?
yung ano pa rin. Iko.
Pinaghalo ko yung ano, Eco Oil, Eco ano, R S eight, tsaka yung ano, ano yung gamit natin?
Iko pa rin.
O ano, tupid, ligo!
Ba, kali, nakaligo na ako. Papahinga-pahinga nga lang. Pa.
<laughs>
Iko boy.
Oh, binati
Iko.
Sarap lang pahipahinga na.
ko.
Mix mo, mix.
Oo.
Puro jello dito pala.
May
Liligpit na po kami, hapon na. Hinapon na kami. Hindi na kami natuloy sa parusan.
Better luck next time ang paninipyok.
Ah, siplok nga pala.
Oh,
Ito hindi na ako. Ay, tabi na lang itong mga gamit na ito. Ito lang pala ang may uwi ko sa biyahe. Baka naman ako bugbugin ng aking asawa.
Wala sa bahay ang mga
Oo, yan.
para
Para pagka yung lakad natin sa susunod na maninipyok tayo, meron na tayo, hindi tayo maghanap ng pangsala.
ayun yung mantika na natapon.
Pa-uwi na po kami. Nakapagpahinga na rin, ayos na rin. All goods in the hood na rin po. Lahat. Okay. Si Bap, mamaya pa pong gabi ang dating nun. At eh, gabi pa po yung ang barko na nasakyan nila. Sa susunod na mga lakad natin, baka makasama na uli kami. Yung kasi pong yung drone niya nasa bahay, may wala pong marunong magpalipad sa amin.
Di, naroon din ako sa city.
Kaya ano, mahirap pakialaman.
City. Ah, ay mag-ina.
Oh, ano ba?
Sinilip lang yung ano.
Ah, nandun. Ah, pupunta ka pa rin doon.
Sinilip yung anak na pamangkin.
Ay, yung anak-anak ko rin.
Ah, okay.
Kami po ay bukas ay balik balik pasada na uli bukas.
Kami ay lalakad na at uwi na. Kita-kita lang po tayo sa susunod namin mga vlog.